Oh my God guys, sobrang init. Pinagawa namin, pinagawa ko kahapon tong tong bubong ng, kasi giba na yung bubong. So pinagawa ko ng panibago yan. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na pumunta rito kasi nga syempre, naiisip ko baka maraming nasirang halaman kasi nga ginawa. So ayun, maraming nga nasirang halaman. Oh my God, ito. Yan. Let's see. Yung iba nasira rin talaga. Wala eh. Yan. Mm. Mainit. Oh my God, oh. Yung, sino nga ba to? Si Adan, si Indo. Ayan oh, sira siya. Mahal pa man din ang bili ko rito kay Indo. Mm-hmm, tago natin. Kasi guys, alam nyo ba, lahat ng mga halaman ko pang indoor. So, yun. Marami pa rin talagang na anong halaman na damage sa paggawa. Ayan. So, kailangan kong bumili na ito. Diyos me. Four-plex na to. Nabawasan pa ng isang dahon na naman. Ba yan? Hmm. Ay, nako. Ano nangyari rito? Kay Green Kong, kay Red Congo. Nagda-down yung dahon niya, oh. What happened? Sobrang tuyo. Alam nyo guys, sobrang grabe yung ano, init. Yan. Mm, may mga nasirang halaman. Pag, pag, pagpapagawa, oh, may mga nasirang halaman, oh. Yan. Medyo harsh thing sa pagpapagawa. Yung yan, ang dami mga halaman na nasira. So, panibagong ano na naman tayo. Panibagong pakikipagbaka. Yan. Ito.
Ito yung itinatago ko kasi nga parang maselan to, oh. Parang hindi yata magta-thrive. <laughs> Oh. Nagda-down na nagda-down yung mga dahon niya. Hmm. Hmm, maselan pa siya. So, yan. Tingnan natin kung anong gusto niya sa buhay. Hmm. Hanggang ngayon, ano pa rin siya. Um, kuluntoy pa rin. Hindi na pala ako pwedeng mag ano, mga, mga guys, hindi na ako pwedeng mag-stay dito ng ano, ng ganitong oras. Dati nakakapag-stay ako ng ganitong oras dito. Ngayon sobrang init kasi yung mga itim na yun, oh, nakakatulong yun sa akin, itong mga net na itim na to. Hindi na ibinalik. So, ang nangyari, yan. Sobrang init. Good luck. Ano. Ito, healthy-healthy nitong binili ko. Alam nyo guys, yung init, tututsangin niya ng husto yung halaman. Tapos syempre ikaw, sa kagustuhan mong mapainom sila agad-agad in an instant, dadamihan mo ngayon yung dilig. Tapos hindi na, pag nag-stock naman ng tubig sa loob, yun ayaw din nila. Ayan, ito oh. Ganda nito nung binili ko. Ito. Grabe guys, ang init. Hindi, ano, hindi pwedeng mag-stay dito. Matagal. Ay, sayang, oh, nasira. Ito oh. Hmm. Nabulok. Mahal pabili ko rito. Yan guys. Si Red Sumatra. Nabulok siya. Ito. Three leaper. So, yeah. Bulok. Gagawin ko dito guys. Ito, nabulok eh. Hmm. Hmm. Stay ko lang muna siya dyan. Sa warm area. Yan. Baka sa, sakala, sakaling masave pa. Grabe guys, ang init. Kailangan kong bumili ng ano, ng net na panibago. Kulay itim naman. Sobrang init. Unbearable. Oh. Kawawa yung halaman. <clears throat> Hmm, bumabalik na si Birkins, oh. From Green Congo to ano na ulit. Kawawa yung halaman guys. Si ano nga to, si Red King. Oh, ganda na ng kulay niya, oh. Nagpanibagong dahon na siya.
So, good luck sa halaman guys. Sobrang init. Hindi ko alam kung kakayanin niya yung ganito. Tumaas nga yung ano, yung tumaas yung bubong, kaya lang yung init naman sobra din. So, hindi natin alam kung kakayanin niya. My goodness. Kailangan ng itim na ano, na ang dami pa man ding parating na halaman. Oh my God. Ay oh, sunog oh. Kawawa ang halaman. Oh my God. Sayang yung ano. Ito oh. Ay, nako. Wala na. Ito oh. Oh my God. Yung kaputol ng ano. Wow. Diyos me. Yung dating makulimlim pag ganitong oras, lalong uminit. My goodness. Ayan oh. Natutyang. Ay. Kawawa ang halaman. Dito oh. My God. Wala, sira ang halaman. Oh. Wala na. Sayang. Hmm. Ay, nako. Sunog. Wala na. Sunog. Mamahaling halaman na sunog. My goodness. Kawawa ang halaman. Nakaka-devastated. Sobra. I can't believe it. Hindi ako makatagal guys. Sobrang init. Oh. Grabe. Nakakalungkot guys. Yung init. It's uh, twelve forty-seven. Kawawa yung mga halaman. Tutyang na sila. Bye-bye na muna guys.